Sa pagsikat ng araw, tayo'y muling binibigyan ng Diyos ng bagong simula. Ang bawat umaga ay paanyaya upang muling magtiwala, umasa, at lumapit sa Kanya. Isang panibagong araw upang hilingin ang Kanyang pagpapala at biyaya, hindi lamang para sa ating sarili kundi para sa lahat ng ating mahal sa buhay. Kaya sa mga sandaling ito ng katahimikan, tayo'y lumapit sa Diyos, buong puso, buong isip at buong kaluluwa. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, maraming salamat sa panibagong araw na inyong ipinagkaloob. Salamat sa buhay, sa hininga, at sa pagkakataong muling makapagsimula. Itinataas namin sa iyo ang unang oras ng araw na ito bilang tanda ng aming pagtitiwala at pagsunod sa iyong kalooban. Panginoon, sa umagang ito, kami lumalapit ng may kababaang loob. Alam naming sa aming sarili, kami mahina at kulang. Ngunit sa iyo, kami ay buo, kami ay ligtas, kami ay may pag-asa. Hipuin mo po ang aming puso, linisin mo ito mula sa alikabok ng kahapon, at punuin ng pag-ibig, kapayapaan, at bagong sigla mula sa iyo. Ipinapanalangin namin ang iyong masaganang pagpapala sa aming mga trabaho, sa aming mga desisyon, at sa lahat ng aming gagawin ngayong araw. Bigyan mo kami ng karunungan sa bawat hakbang, at ilayo kami sa anumang kapahamakan o tukso. Panginoon, sa bawat hakbang ng aming paglalakbay, naway maramdaman namin ang iyong paggabay. Kung kami man ay manghina, palakasin mo kami. Kung kami man ay malito, liwanagan mo ang aming landas. Pagpalain mo po ang aming pamilya, ang aming mga anak, ang aming mga magulang, kapatid, at mga mahal sa buhay. Ipadama mo rin sa kanila ang iyong yakap at protection. Naway maging instrumento kami ng iyong biyaya sa kanila. Idinudulog din po namin ang lahat ng nangangailangan ngayon, ang mga may sakit, ang mga nawawalan ng pag-asa, ang mga nag-iisa. Abutin mo po sila ng iyong mahigpit na yakap at paghilom. Turuan mo kaming maging bukas palad at mapagmalasakit. At higit sa lahat, Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang iyong biyaya, ang biyayang hindi nasusukat ng material na bagay, kundi biyayang bumabalot sa aming kaluluwa ng kapayapaan, kagalakan at pag-asa. Sa umagang ito, aming Ama, isinusuko namin sa iyo ang aming buong araw. Ikaw nawa ang laging maitaas sa aming buhay. Lahat ng aming gagawin naway maging kalugod-lugod sa iyong paningin. Salamat po, Panginoon, sa walang sawang pagkalinga at pagtataguyod. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong presensya kami lumalapit ng may buong paggalang at pananampalataya. Sa gitna ng mga hamon at pagbabago sa mundo, Ikaw lamang ang aming kanlungan at pag-asa. Panginoon, itinataas po namin sa iyo ang aming pamilya. Maraming salamat sa regalo ng aming mga mahal sa buhay. Salamat sa pagmamahalan, pagkakaisa, at pananalig na patuloy ninyong pinananatili sa amin.
Hipuin mo po ang aming mga puso upang kami laging mamuhay ng may pag-unawa, pagpapatawad at pagmamalasakit sa isa't isa. Pagkaisahin mo kami, O Diyos, sa gitna ng anumang hindi pagkakaunawaan. Punuin mo ang aming tahanan ng iyong presensya, nang sa bawat sulok nito ay magkaroon ng kapayapaan at pag-ibig. Pagpalain mo po ang mga magulang, bigyan mo sila ng lakas at karunungan. Gabayan mo po ang mga anak, naway lumaki silang may takot sa iyo, may direksyon, at may layunin sa buhay. Iligtas mo po ang bawat miyembro ng aming pamilya sa anumang kapahamakan, karamdaman o tukso. At kung may kasalukuyang dumaranas ng pagsubok, Panginoon, Ikaw po ang maging lakas, aliw at pag-asa nila. Aming Diyos, itinataas din po namin ang aming minamahal na bayan. Ikaw ang tunay na hari at tagapamahala ng bansang ito. Iligtas mo po kami sa kaguluhan, katiwalian, at kahirapan. Bigyan mo po ng tunay na puso ng paglilingkod ang aming mga pinuno, mga pusong may malasakit, matuwid, makatarungan at may takot sa iyo. Itinataas po namin ang bawat mamamayan, mula sa mga mayayaman hanggang sa pinakamahihirap, mula sa kabataan hanggang sa mga nakatatanda. Hipuin mo ang aming mga puso upang kami magkaisa, magmahalan, at magtulungan para sa kabutihan ng lahat. Itinataas din po namin ang mga lugar na apektado ng sakuna, karahasan o kaguluhan. Ipadama mo po sa kanila ang iyong kapangyarihan, kapayapaan at kalinga. Naway bumangon ang aming bansa hindi lamang sa aspetong economical, kundi higit sa lahat sa espiritual na pananampalataya sa iyo. Panginoon, pagpalain mo ang aming tahanan at bayan. Naway mamuhay kami bilang tapat mong mga anak naglilingkod sa iyo, sa aming pamilya at sa aming kapwa-tao. Sa iyo po ang lahat ng papuri at pagsamba, ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, Ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.